Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito naman po ako ngayon ay nag-iigib na naman ng tubig para sa aming gamiting paglalaba. So, malapit na mapuno yung drum na binabalik-balikan ko, guys. Ito po. Kaya po ako dito nag-iigib kasi dito tumatagas yung tubig na pangalawang lumalabas doon sa filter. Ito na yung pinakamalinis. Parang ano, parang sa ano, sa yung binibiling tubig sa labas, mineral water. Parang ganun, guys. So ito, okay naman, kayang-kaya naman. Magaan naman sa akin na ito. Hindi kagaya nung bagong dating ako dito, talagang nag-a-adjust ako. Pero ngayon okay na. Nasanay din ang katawan ko. <laughs> Ibig sabihin malakas pa ako. <laughs> Awa ng Diyos. Malakas pa ang Lola Betchay. No? Ay. Ito guys, ito yung tanim ng aming kapitbahay. No? Ito siya ay marami na siyang bunga. Actually na ano, napitas na nila yung iba, yung talagang may gulang na. Ito pala yung tinatawag na patani. Yung buto siya, yung ganito niya eh, mayroong buto sa loob. Tatlong buto yan sa loob, guys. So yan, may buto na to. Malapit na yan pitasin. Actually, ano na yan eh, gulang na yan eh. No? Masarap kaya yan. Kaya lang bawal yata yan sa mga arthritis. Sa mga may arthritis, at saka sa mga may mga sakit sa buto. Bawal yan. Malakas daw ang ano niyan, tinatawag na uric acid ba yun? So ayan guys, ang panahon ngayon ay malamig. Pero dahil ako ay nagpapapawis, nagtatrabaho, medyo manipis lang ang suot ko ngayon. So mamaya saka na ako magpandoble kapag nasa loob na ako ng bahay. No? Habang nagbubuhat pa ako ng tubig, eh, naramdaman ko ang lamig, pero parang masarap kasi sa katawan ko yung lamig eh. <laughs> Oh, tingnan mo, malakas pa ang hangin. So, ibig sabihin, malakas din ang lamig niya. So, ayan guys. <clears throat> Nasasabik na rin akong umuwi sa Pilipinas dahil matagal na rin na hindi ko nasalamuha ang aking pamilya, kaya ako'y uuwi na. At ako'y alagaan ko naman yung aking apo. <laughs> Meron kasi akong apo na bagong ipapanganak. So ayan guys. So maraming salamat sa inyong panonood sa aking video, no? May May silbi man o wala, pero sige lang guys. <laughs> Panoorin nyo pa rin. Thank you very much for watching guys. Sana pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. Oh, pagpalain tayo in the name of Jesus. Amen. Bye-bye. Mwah.